Madalas kami doon kumain pagka ano.
Hello mga loves! Dito sa Gudaibiya sa Bahrain, meron na pala ditong Pinoy Budgetarian. Budget na budget lang talaga ang 500 fils. May sulit na sulit na. Goto, lugaw, may itlog, may mga laman ng baka o ano pa. Tara, pasok tayo sa loob. Tara, pasok tayo.
Yan. Mm. Uwi ka na. Yan. Basta. Ang kinaiba ng goto, ng bako. Ay na bako.
Ayan na ang aming order. Wala na kasing goto kaya arroz caldo na lang. Pero semi-goto rin naman siya kasi nag-order ako ng tokwa at baboy. Tara, kain na tayo. Timplahan muna natin ng lemon para ano talaga siya. Tapos ito rin, ewan ko lang kung nilalagyan ba yan. At ayoko akin.
Hmm?
Ayan, dito para maghalo.
Babi pa lang may dala sa akin ng palayan, gumamela.
Tikman na natin mga lalabs. Pareho lang naman ang lasa.
Tapos yung namatay ko na ano, nabuhay. Yung bugambilya. Ang bulaklak niya puti.
Yung beef lang ang pinagkaiba. Kasi ito chicken.
Bugambilya siya pero puti ang bulaklak niya na may pink.
Kaya arroz caldo.
Di ba kadalasan ang bugambilya pink?
So sa mga nagtitipid dyan, mga galing disco, alam nyo na, dito na diretso, 500 fils lang.
Yun puti na may pink. Tapos sabi niya gagawin isa lang daw gumamela.
Yung ano nga, nagbakasyon kayo, natuyo tapos
Mas maganda kasi ganito negosyo, mabenta.
Lahat natuyo. Natapon, nag-ano ko, nabuhay lang isa. Sumibol ngayon, ganda na naman. Gano'n na naman yung dahon. Pamimigay ko nga doon sa akin, baka gusto niyo. Yung nasa sala.
Itlog.
Oo, ano daw yun? Ano daw yun eh? Out, ano, papa-out daw yun.
Mas marami siya pag
Ito palang menu nila. Sa ngayon, ito muna yung mga orders nila. Pero next, kasi kaka-open nga lang nila. Tapos next week or next month, mag-a-add na sila ng bagong menu, mga silog-silog.
Madalas kami doon kumain pagka ano.